Marami dyan sa atin, no? Napakadali ang maghusga ng kanilang kapwa. Napakadaling magsalita ng kung ano-ano sa kanilang kapwa nang hindi mo na inaalam ang totoong sitwasyon ng isang tao. So, andyan yung ginajudge na natin yung isang tao ng malandi, ayan kung ano-anong ginagawa niyan sa buhay. Pero hindi natin alam yung pinagdadaanan ng taong yan. Judge tayo ng judge sa isang tao, husga tayo ng husga sa isang tao nang hindi natin nasubukang maglakad sa sarili niyang sapatos. Hindi natin alam ang buong istorya ng kanyang pagkatao, pero nandyan tayo, idinadaw natin yung isang tao, ginajudge natin yung isang tao, na kesyo yung taong iyan is ganito, ganon. Pero hindi natin alam yung totoo niyang nararamdaman, yung totoo niyang sitwasyon, or yung totoo niyang pinagdadaanan or nararanasan sa kanyang buhay. For us, lalong-lalo na sa mga kababaihan at single parents, lahat ay gagawin natin. Lahat ng paraan ay gagawin natin para makasurvive, para mabigyan natin ng maayos na buhay ang ating mga anak. And then yung iba naman dyan, walang ginagawa kundi bantayan yung buhay mo at i-judge ka nila. Na hindi nila namamalayan, ano kayang pinagdadaanan niya, no? No, ito yung babaeng yan, malandi yan, no? Ito yung babaeng ganyan, ganyan. Ginajudge na natin ang isang tao. So tayo naman, takot tayo sa ganyan eh. Takot tayo na ma-judge, kaya minsan nanahimik na lang tayo. Pero bakit tayo magpapadala sa mga taong ganyan? Nang wala naman silang alam sa buhay natin, wala silang ambag sa buhay natin, hindi sila ang nagpapakain sa atin. Para sa mga taong ganyan, subukan nyo maglakad sa sariling mga sapatos ng mga taong i-judge ninyo or yung mga taong hinuhusgahan ninyo para at least alam ninyo kung ano kaano kahirap ang pinagdadaanan ng taong yan na ikaw naman ay wala ka nang ginagawa kundi ang husgahan ang taong iyan. So para naman sa mga taong hinuhusgahan, huwag kayong magpadala. As long as wala kang ginagawang masama sa kanila. As long na paraan ang kung ano mang ginagawa mo para mai-survive ang iyong buhay, para mai-survive ang pang-araw-araw niyong buhay, lalong-lalo na kapag ikaw ay may mga anak at walang ibang sumusuporta sa iyo kundi sarili mo yan. Kasi yung mga taong nagja-judge sa iyo, ano yan, inggit.
More on is inggit yan. Kasi nakikita nila na nasusurvive mo ang buhay mo na mag-isa. So kung ano-anong sasabihin nila sa'yo, oh, ako, bakit ako matatakot sa sasabihin ninyo sa akin? Alam mo ba ang pagkatao ko? Naririnig mo pero hindi mo alam ang totoo kong sitwasyon. Hindi mo alam ang nilalakaran ko dahil hindi naman ikaw ang nagsusuot ng aking sapatos. Hayaan mo silang manghusga. Ipakita mo sa kanila kung gaano ka ka-strong. Ipakita mo sa kanila kung gaano ka katatag. Hayaan mo yung bumula yung mga bibig nila sa kakahusga sa'yo as long na hindi mo sila sinasaktan.